So what's up, mga lugar? Ayan, dito ako sa NBI, 4th floor, sa Ayala South Park. So kumuha tayo ng NBI, nag-renew tayo. So sa mga gagawin po pag kumuha ng NBI, kung mga wala pang online, pumunta muna sa second floor. Then mag-register kayo doon, magbabayad kayo ng 60 pesos. Pagka fill up nyo, papasa nyo para ma-encode yung pangalan nyo, tapos magbabayad kayo ng 200. Pagka na-encode na, aakyat po kayo sa fourth floor. Doon na po kayo pupunta sa mga nakapila. So, ganun lang kasimple. Pag walang hit, makukuha nyo agad. Pero pag may hit, after 7 days, balik po kayo. Yun lang po. So, salamat sa mga sumusuporta kay Kaamato. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Shout out.